Peke at bogus lamang ang mga dokumento umanong nagpapakita na kabilang si Pangulong Bongbong Marcos sa watchlist ng Philippine Drug Enforcement Agency. Ito ang inanunsyo ng P D E A matapos maglabasan sa social media ang mga naturang dokumento. Ang watchlist documents na ito ay ipinost online ng vlogger na si Maharlika sa kanyang Facebook page. Ayon sa ahensya, ang isa sa mga dokumento ay isang pre-operation report kung saan nasa listahan bilang mga target ng drug operation ang Pangulo at iba pang hindi alam ang pagkakakilanlan. Ang isa namang dokumento ay authority to operate para sa drug target sa Makati. Sa pahayag ng P D E A, iginiit nitong sinuri nito ang kanilang Plans and Operations Report Management Information System o PORMIS at walang nakitang drug operation na ikinasa sa petsang nakasaad sa mga dokumento. Dagdag pa ng ahensya, ang isang critical feature ng kanilang information system ay hindi maaaring mabago ang kanilang recorded operations at lahat daw ng kanilang pre-operation documents ay nasa database. Sinisiguro raw nito ang integridad ng kanilang sistema. Pinaalalahanan din ng P D E A ang publiko na maging mas maingat sa mga nakikitang social media posts, lalo na't madali na lamang daw nakakalikha ng realistic fake videos ang artificial intelligence. Para sa M B C T V Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.